Start na pagkatapos ito.
Nine, nine, eight. Okay. Taktak mo daw, taktak. Eight, five, six, four. Eight, five, eight, eight muna. Zero. Yan. Eight, eight, five, eight, five, six, four. Six, four. Yan, mga operator, dalawa-dalawa na. Six, four. Oh, yan. Stop yan, stop. Oh. Sige. Ayan. Ah, sige, ikot. Habang umiikot ay sumasayaw. Ano ba yan? Papatayin na yung tugtog? Ha? Ah, kailan na operator? Okay. Oh, wait, wait, wait. Ang gagawin niyo, hindi basta kayo kukupo, ha? May sasabihin ako. Bakit kayo nag-kukumahog sa pag-upo? Hindi ko pa na sinabing umupo kayo. Ulit. Huwag niyo babaliin ang pinya. Dahil ang kapalit niyan ay dalawa. Sa bawat nasisira. <laughs> Okay. Okay. Upong bagong kasal. Upong bagong kasal. Tan, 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 tan. Tan. Ay, ang bagong kasal magkayakap. So, may bagong kasal bang ganyan? Ayan, ganyan. O, out kayo. Ah, ayan, oh, ayan. Ano lang yan? Trial, trial. Okay, oh, ulit ulit, ulit. Ay, pag hindi na kaya po, hindi kayo, ano ha, hindi, hindi pwede yun ha. Pag bagong kasal, talagang sweet yun. Ay, hindi pa, trial, hindi yan, trial, trial. Okay.
Try nyo ulit. Try nyo ulit. Try nyo. Para maano ulit.
Abay, tayo naman kayo.
Upong bagong kasal. Upong bagong kasal. Ay, ay, upong bagong kasal. Bagong kasal.
Hindi, nakaupo na
Ah, out na kayo, out na.
Wala pa sinasabi.
Oo, out na, out na talaga.
Wala pa sinasabi, nakaupo na.
Ayan. Okay, ulit.
Para three hundred.
Ah. Ikot, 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 ikot. Nako naman, ang operator naman nagtataktak. Opo, siyete! Opo, siyete! Opo, siyete! Opo, siyete! Oh, oh, ah! Ay! Ay, ano ba yan? Okay. Sige, okay na, okay na. Ah, next. Ulit. Ay, tatlong daan niya. Huwag kayo magdaya. Ano ba? Huwag kayong magdikit-dikit. Ay, layo, layo na bilya. Layo, layo na bilya. Yan, sige, yan. Maganda kayo ng... Okay. Ay, tumay si Nene. Ay, tumay si Nene. Ay, nako. Nakakaikim ba sa upo? Ayaw yung hawakan ng upuan. Ay, meron naman talagang maganda na madaya pa.